Milyong-milyong pisong halaga naman ng kontrabando ang nakumpiska ng mga operatiba ng Presidential Anti-Smuggling Group. Ito ay sa isa pang operasyong isinakatuparan sa Cebu City. Alamin natin ang detalye sa pamamagitan po natin kasama si Noel Perfecto.
Muling nagtagumpay ang kampanya ng gobyerno nang ipasamsam ng Presidential Anti-Smuggling Group ang 12 milyong pisong halaga ng bigas mula sa Taiwan at mga hinihinalang smuggled chop chop Kia cars mula sa Korea at mga right-hand drive vehicles sa loob mismo ng isang makeshift warehouse. Personal na tinungo ni PASG Chief Antonio Villar Jr. ang Cebu International Port para siguruhin na hindi makalalabas ang kontrabandong ipinalusot ng smuggler sa Cebu. Naniniwala si Villar na matindi ang kuntsabahan ng mga economic saboteurs at ilang tiwaling kawani at opisyales ng Cebu International Port kung kaya't agad niyang pinabubusisi ang mga ito. Kasama na rito ang examiner, appraiser, broker at mga importers na sangkot sa panlolokong ito.
It's about time kamukha yung mga yan. Andiyan naman ang record sa amin. Mga consignee lahat nandiyan sa atin ang record. Kaya siguro kami kakasuhan namin. Ewan ko, sabi ni Boy kanina, ni Commissioner, kakasuhan din niya. Pero pwede namang magkaso sila, magkaso rin kami.
Okay. Yung mga chop-chop vehicles nakita po natin eh.
Kanina natin, kami nagpa-alert noon. Actually, chop-chop, spare parts na nakalagay. Pero pag pinagbuo mo yung buo na yun, kotse na. Buong kotse na.
Matapos ang pagdiskubre ng smuggled vehicles mula sa Korea sa Cebu Port, agad na tinungo ni Villar ang isang makeshift warehouse sa barangay Tingub, Mandaue City na umano'y katayan ng mga ipinagbabawal na right-hand drive imported vehicles. Sa bisa ng isang search warrant na inisyu ni Judge Soliver Peras ng Branch 10 Cebu RTC, nakita ni Villar ang 6 na Pajero, 4 na Isuzu Troopers at 4 na Mitsubishi right-hand drive vehicles at iba pang mga sasakyang kinakatay ng isang may-aring nakilalang si Roger Balila.
Although while I thought, mga high-end, mga Porsche. Although marami akong nakita sa mga although sa mga car exchange ng mga high-end vehicle. As a matter of fact, may mga report dito na lumalabas dito, binabayaran lang chassis tsaka engine. Wala naman tayong assembly part ng mga Porsche dito, Mercedes, di ba? Kaya yan ang pagtutuunan natin ng pansin dahil may nag-report kay Presidente tungkol sa mga smuggling dito sa Cebu, lalo na yung mga high-end vehicles. Nagrereklamo ngayon ng Toyota, mga dealers dito, kahit sa Japan, nagreklamo kay Mama Toyota.
Laking gulat ni Villar nang pasukin nila ang warehouse dahil bumungad din sa kanila ang napakaraming bales ng used clothing o ukay-ukay mula sa Korea. Dahil dito, agad niyang inatasan si PASG Operations Chief Antonio Edmond Arugay para sampahan ng karampatang kaso ang may-ari ng warehouse at mga hinihinalang smuggler sa Cebu. Hinggil naman sa right-hand drive cars at iba pang mga pinasamsam na kontrabando, sinabi ni Villar na ite-turn over nila sa customs authorities ang mga ito for proper disposition.
Ito pinag-uutos ng presidente na talagang seryoso ang presidente na itigil na itong smuggling. Kaya kasi itong nakakasira sa ekonomiya natin. Katunayan, hindi lang 65 bilyones ang nawawala. Kaya ang presidente talagang seryoso. Gusto niya makaiwan ng legacy para ganoon tumangka mahirap nating kababayan, mapataas naman ang antas ng kanilang kabuhayan.
Para sa National Broadcasting Network, ako naman si Noel Perfecto, ang inyong tagapagbalita.
Bisa pa sumanyo kabuuan ng ating pang-Huwebes na edisyon ng Primetime Teledyaryo. Bukas mga kaibigan, ganap na alas 6 hanggang alas 7 rito pa rin sa National Broadcasting Network, NBN 4.
At sana po inabuo namin inyong araw mga balitang kinalap at inihatid ng buong NBN News Team.
At naman po ninyo mga kaibigan sa loob lamang ng ilang sandali sa inyo na ang ating mga senior broadcasters na sina Mario Garcia
At Pinky Esteron.
Pansamantala, mamala muna ho kami ang inyong malingkod Ray Langit sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
At ako naman po inyong kaagapay sa balita, inyong Anghel sa Lupa, Angelique Lazo.
Hanggang sa muli pagbabalik ng higit na mapagkakatiwalang Jeros Telebisyon ng ating Primetime Teledyaryo.
Primetime Teledyaryo!